Palusot. Alam ko yan.
Ano kung binabaligtad?
Oh, binabaliktad na.
Kailan ako nagtago sa CR?
<laughs> Nagtago. Lagi-lagi nagtatago ka sa CR.
Kailan?
Uy, ewan ko, hindi ko matandaan.
Ah, eh kanina nagtago ka sa CR.
Uy, nanay ko yung kausap ko.
Sino? Sino? Nanay mo? Maitim, maitim maputi.
Kahit tanong, <laughs> maputi si nanay.
Brown.
Uy, ikaw ah.
Oh, ay di si ano yun?
<laughs> Ay.
Kilala ko yun. Putang ina, kilala ko yun. Kilala ko yun. May anak pa yun, may anak.
Oy.
Yun ako, nagigigil, nagigigil ako. Nag-birthday ba? Nag-happy birthday? Ayun. Nag-happy birthday? Nag-happy birthday?
Aray.
Yung totoo, nag-happy birthday sa'yo? Nag-happy birthday? Baka nag-message sa'yo, binura mo lang ha. O huwag mong pinagluloko. Nag-happy birthday sa'yo?
Ewan ko sa'yo.
Nag-happy birthday?
Punyeta ka.
Nag-happy birthday? Hindi na. Hindi, tatanggapin ko naman. Nag-happy birthday sa'yo.
Sino?
Yung mga ex mo. Tatanggapin ko, oh, tatanggapin ko, promise.
Ay.
Hindi ako magagalit.
Pumunta ka sa wall ko.
Sino ang mga ex mo nag-happy birthday sa'yo?
Pumunta ka sa wall ko kung may nag-happy birthday. Hoy.
Wala. Yung totoo.
Ay.
Yung totoo. Baka binura mo. Meron?
Ay, ay, ay.